Good morning mga kaibigan. Ito na ang part three ng ating forty K budget sa bahay na ito mga kaibigan. Ayan. Halos buo na. Buo na siya. Bubong na lang ang kulang. Bubong na lang ang kulang. Ngayon, para maniwala kayo sa kung aabot talaga matatapos namin ito sa forty K. Ito ang record ng aming mga binili. Paglilinaw ko lang din ha. Materialis lang to. Hindi kasali dito ang bayad sa trabaho dahil kami lang gumawa. Kaya sa materialis lang tayo mag-uusap dito. Hanggang may tayo natin to hanggang bubong sa halagang forty K. Maraming din naniniwala na siyempre sa mahal ng bilihin ngayon, simento, bakal at kung ano-ano pa, mga buhangin. So papakita ko sa inyo record mga kaibigan. Kung nakailan na tayo. <clears throat> Ito. Ang nagamit na nating simento ay sa ano sixteen pares, sixteen piraso. Nagkakahalaga yan ng four K. At bakal, nakagamit tayo ten millimeter, thirty-two piraso. Nagkakahalaga yan ng three thousand six hundred forty. Hollow blocks, four hundred fifty. Nagkakahalaga yan ng four thousand nine hundred fifty. At buhangin, buhangin, four cubic, two K. Bato, rock, one cubic, six hundred. P V C, anim na P V C yan, yung poste natin. Nagkakahalaga yan ng one five. Kaya umabot siya ng twenty-two thousand fifty. Ngayon may pahabol ako mga kaibigan na ano, kanina. Tatlong bakal, nagkahalaga ng three sixty. Apat na simento, one thousand. fifty hollow blocks, five hundred fifty. Kaya umabot siya ng one thousand nine hundred ten. Ngayon, nakaabot na tayo ng twenty-four thousand one hundred sixty ang naabot natin sa gastos na ito. Pero tapos na siya, bubong na lang kulang. Meron pa tayong natitira sa forty K na fifteen thousand nine hundred forty. fifteen thousand nine hundred forty. Sana mayari natin to ng halagang forty K para marami namang makapagsabi na oo nga no. O di ba? Yan. Kasi marami din naniniwala sa mahal ng bilihin ngayon. Ayan o. Tapos na yan. O. Sagad ng patong yan, eleven hollow blocks. eleven ang taas. Yung hollow blocks, eleven galing sa baba. Ang normal niyan, dose sa isang bahay. Ginawa lang namin eleven para kung mahangin, eh hindi naman ano siya, para mababa. Yan. Bubong na lang kulang, may natitira pa tayo sa forty K na fifteen thousand four hundred forty.
Pag-usap lang natin dito mga kaibigan, hanggang may tayo lang to. Hindi, hindi finishing ha. Yung mga pinto, mga ano, hindi kasali yun.
Yan ay kaputi.
Kasi talagang hindi aabot ang forty thousand doon. Ang pag-usap lang natin dito, simula sa layout hanggang may tayo, hanggang bubong. Pwede namang tirahan yan eh. Kung trapa, kahit trapal-trapal lang yung pinto tsaka ano. At least naitayo sa halagang forty K. Yun lang pag-usap natin dito ha mga kaibigan, para mas malinaw. Mga kaibigan, lalagyan natin ng laman yung ang poste para makita na natin kung talagang saan aabot yung ano natin. Para bubong na lang ang ating ano, bubong na lang. Gagamitan na lang nat, gagamitan natin yan ng ano, coco lumber, gagamitin lang natin dyan, hindi good lumber kasi hindi talaga tayo aabot doon. Yan. Lalagyan natin ng laman yung poste. Yan. Yan yung gwapo na ano, gwapo ng kinuha nating helper ngayon.
Para sa para sa maestro.
Ayan mga kaibigan, ayan na.
Master na.
Ipa-plaster natin yung natirang dalawang supot na simento para habang naghihintay tayo nung kahoy at saka bubong. Ayan. Kasi matagal pa naman dumating yun sa part four na yun. Ito na yung part three. Umabot na tayo dito ng twenty-five thousand eight hundred eighty. Ang natitira na lang natin budget sa forty thousand ay nasa fourteen thousand na lang. fourteen thousand forty para sa bubong, sa yero, at saka sa coco lumber lang gagamitin natin mga kaibigan para mapagkasya natin yung forty thousand na budget. Yan. Buong buo na talaga siya. Ayan na. Yan na ang itsura niya. Bahay na. Okay. Yan.
Sa part four, makikita nyo may bubong na yan. Ito yung part three natin. Yan. forty thousand pesos isang buong bahay. Pero walang finish yan ha, mga kaibigan ha. Walang mga pinto yan. Talagang simula layout lang hanggang matayo, hanggang bubong. Yun ang usapan natin dyan sa forty K. Okay, bye-bye. O yan mga kaibigan, yan na yung kinalabasan, buo na. Bali yung nadalawa, natirang dalawang supot na simento, inilagay na natin, plinaster na natin sa harapan para makinis na yung harapan. Hinihintay natin dyan yung bubong na lang. Umabot na yung gastos natin dyan ng twenty-six thousand. Bali natira na lang sa forty thousand ay fourteen thousand para sa kahoy at bubong. Sana kumasya yon. Pero ang gagamitin natin, katulad ng sinabi ko, ay coco lumber lang. Ayan. Para mapagkasya natin yung forty K budget. Ayan mga kaibigan. Hanggang dito na lamang. Abang-abang lang kayo sa part four. Kung talagang pag kumasya yung ating forty K. Ayan. Buong, buong buo na yan. Ayan. Ganda. Sa mga nagpapa-shoutout pala sa baka sa sunod video ko na lang yan din. Para ano.